Isang bagong silid-aralan ang itinayo sa San Pedro Elementary School sa Barangay San Pedro, Isabela bilang bahagi ng inisyatiba ng pamahalaan na pagandahin ang kalagayan ng mga pampublikong paaralan.
Pinangunahan ito ng Department of Public Works and Highways, Isabela third District Engineering Office. Ang proyekto ay nagkakahalaga ng four point nine million pesos at isinakatuparan sa ilalim ng twenty twenty-four Basic Educational Facilities Fund ng Department of Education. Ang bagong isang lapag na gusali ay may dalawang silid-aralan kasama ang mga pasilidad tulad ng handwashing area, dalawang palikuran at maayos na electrical system. Layunin nitong tugunan ang kakulangan sa classroom at magbigay ng ligtas, malinis at komportableng lugar sa mga mag-aaral. Dahil dito, makikinabang ang mga estudyante sa mas maayos na edukasyon na makatutulong upang mapahusay ang kanilang karanasan at pagganap sa klase.
Idol, nanunuyo ba at humihina ang elasticity o pagbanat ng balat? Bumababa ang fat levels sa ilalim ng balat, gayon din ang collagen availability sa katawan. Kaya naman singkwenta pa lang mukha ay kulubot na. Para mapigilan ang mabilis na pagtanda, mag-D T X five hundred na. Pinaparami ang cell regulators gaya ng retinols, peptides at growth factors para sa collagen metabolism and production. Sa D T X five hundred, hindi lang balat mo ang magiging makinis kundi ang selula ng iyong buong katawan. Para maging healthy, mag-D T X five hundred palagi. Para sa I F M News, ako si Idol Sena Mariakdang, Idol.
I F M News.